May tanong ako tungkol sa sayote. Kasi nung bata ako, nakagisnan ko na na bago mo balatan ng sayote, hihiwain mo to, hihiwain mo to, tapos kikiskisin mo yan. So gusto ko lang malaman, comment nyo sa baba kung meron pa talagang silbi tong bagay na to. Nagsasayang tayo ng sayote eh. Pwede mo namang balatan na lang hanggang taasan eh.
Sagutin natin yung tanong ni Ninong Ry. So ganyan po ang sayote pag tumubo. Eto pa, tumutubong sayote. Kumuha na rin po tayo ng ilan nito. Talbos ng sayote. Yan po yung ating mga nakuha, ilang piraso ng sayote at talbos ng sayote. Bakit ba natin kinakaskas yung sayote para maalis yung dagta? Okay, so yung nakita po natin na ginawa ni Ninong Ry is hinati niya rito. Okay, tapos dito niya kinakaskas. Okay. Pero ito yung dapat natin gawin para walang masasayang at matatanggal ang maraming dagta. Walang masasayang na sayote. Okay, so tinatanggal po natin yung dagta ng sayote para hindi dumikit sa ating kamay yung kanyang dagta. Mahirap pong tanggalin yon. Ito po, nagbalat ako ng 3 piraso ng sayote na hindi ko tinanggal ang kanyang dagta. Ito. Okay, pagkatapos ko pong mag-slice at magbalat ng sayote, ito yung sinasabi natin na hindi makita kasi. Pero parang meron siyang nakabalot sa aking palad na manipis na plastic na hindi ko alam. Pag kukut-kutin ko siya gamit ang aking kuko, hindi siya basta matatanggal. Okay? May manipis na nakabalot sa aking palad. Ito yung gagamitin natin pantanggal sa dagta ng sayote. Marami akong binalatan eh. At hindi ko tinanggal yung kanyang dagta. Okay, so ganyan lang po. Ito. Okay, pagkatapos nito, actually medyo magaspang pa rin yung kamay mo. Yung kamay. So yun po, ang dahilan kung bakit natin tinatanggal yung dagta ng sayote. Hinugasan ko na siya kanina pero nararamdaman ko na parang meron pa rin. Ganun po talaga yung dagta ng sayote. Lalo na po pag marami kayong binalatan at saka young yung sayote o kaya bata yung sayote. Okay, so yan. Kailangan onion leeks, maraming bawang, sayote at eto talbos ng sayote. Mantika. Yan na maraming bawang. Asin at paminta. At eto, onion leeks. Yan o, talbos.
Konting-konting tubig lang.